Hi guys! Welcome to my channel, Jinors TV. At guys, pasensya na kayo kung ilang months or 1 or 2 months hindi ako nakapag-upload kasi naging busy ang inyong lola. Lumipat kasi kami ng bahay, guys. So ngayon, medyo naglaylo muna ako sa aking pagla-live. Kaya ito na naman ako ngayon magbabalik. So ituturo ko na naman sa inyo guys kung paano talaga na legit at kikita talaga kayo dito sa apps na to. So maniwala kayo guys kasi proving ko na talaga yan dahil ako ilang beses na ako nagsahod dito. So nasa sayo lang yun, nasa kakayahan mo or nasa time kung talagang gusto mong kumita. So mag-live ka lang araw-araw within 2 hours. So ayan na nga guys, uulitin ko na naman ulit para doon sa mga nagtatanong kung kikita. Marami kasing nagtatanong kaso hindi ko nga ma-replyan isa-isa kasi nga siyempre priority muna natin yung pagtitinda ko siyempre. So ngayon nagkaroon ako ng time at saka sayang din naman. So nakukuha ko na yung schedule ko ngayon kung paano ko i-balance sa pag tutorial at saka sa time ko. So ngayon nagkaroon ako ng time. So ngayon ito. Pero alam nyo guys, kahit papano, kahit nagtitinda ako, na isinisingit ko pa rin yung kung may time ako, nagla-live ako kahit 1 hour lang. So yung 800. Kasi hindi ako makapag-live kasi nga, siyempre nagtitinda ka. Bawal kasi yung patayo-tayo, patayo-tayo. So ngayon hindi ko pa gaano, ano talaga, ano yung schedule ko kasi ayoko rin naman. Yung isa, nung, yung doon sa kasi sa isang apps na na-block ako, ay naban ako kasi nga, hindi patayo-tayo. Ibawal yung ganun eh. Kaya nga, binigyan tayo ng isang oras live, solo live, then yung isang oras naman pwede ano lang, naka-off cam. So ngayon, ang nagagamit ko lang doon yung off cam lang kasi siyempre pwede mo siyang iwanan kahit isang oras lang naman yun eh. So pwede mo siyang iwanan. So makakapagtrabaho ka, makakapag ano ka. So ngayon, so ito ngayon guys, kasi nanghihinayang nga ako kasi siyempre dahil hindi ako nakakapag solo live. So medyo hindi ko ano yung kita ko, hindi ako satisfied. Siyempre, 1 hour lang, so hindi siya kumpleto maghapon ng, ay hindi ko nakukumpleto yung 2 hours. Kasi nga, sabi ko, ulitin ko, bawal kasi yung patayo-tayo. Pag once na nag-live ka, solo live, pag sinabing solo live, bawal yung nakapatayo-tayo ka. Iba, maaano ka, una, suspension muna, tapos as in, Mababan ka na, hindi ka na mabablack out yung ano mo. So, sayang naman. So, ngayon kaya ang ginagawa ko, yung ano na lang, pinagtiyagaan ko na lang yung off cam mo na ano, 1 hour. So, yun lang ang nakukuha ko, yung 800 points lang. So, pero pwede na rin kasi alam mo guys, papakita ko dito kung magkano rin ang nasasahod ko doon sa ano, kahit 1 hour lang. Sayang din yun, sayang din yun. Although nakaka $10 naman ako, siyempre ay $20. Kasi every $10, pwede mo nang i-withdraw yun. So, minsan nakaka $10 ako, 500, pwede, pwede na. Kahit pang ano lang, 'di ba? So, kinukuha ko na minsan kasi nga hindi ko nga natatapos, nanghihinayang ako. So, ngayon, pero ngayon, dahil binuo ko siya ng ano, nung umabot na siya ng $20, so kinuha ko na siya, guys. So ngayon, kaya sayang naman. Kaya ngayon, dahil medyo okay na yung schedule ko, medyo nasasanay na ako. So ngayon, ikukumpleto ko na siya. So kayo ngayon guys, magbabalik na ako sa pag-tutorial sa inyo kung ano ang mga technique kung ano ang dapat para talaga madali ka makasahod. Kasi dito guys, nasa sayo lang yun eh. Kung masipag ka mag-live. Go mag-live ka kasi pag once na nakumpleto mo yung 1 hour na solo live, mayroon ka na doon 1,000 points. So, pagka nakumpleto mo, so araw-araw mayroon kang 1,800 points kung maka 2 hours ka. At saka yan guys, pwede mo naman yun hindi, ano, hindi duro-diretso kung talagang busy ka talaga. Kung talagang busy ka, di ba pwede mo naman yun i-30 minutes, 30 minutes. Yun nga lang, pag once na naka-solo live ka, ano talaga, bawal yung patay. Halimbawa, nag-live ka, kung kaya mo hanggang 30 minutes, idiretso mong 30 minutes. Dapat nandyan ka, nakaharap ka talaga sa cam. Pero kung 1 hour, madiretso mo na siya, kung talagang free time mo, dapat huwag kang aalis, huwag kang matutulog, huwag kang, basta nakaharap ka lang, gano'n, no? Kung kaya, kung para hindi ka mainip, magkanta-kanta ka, pwede naman. Oh, ganun lang yun, guys. <laughs> So, alam nyo ba noon, guys, kung alam nyo lang, kung makikita nyo, at saka huwag nyo alalahanin, guys, kahit walang viewers sa inyo. Alam nyo nung guys, nung ako, nung hindi pa kami naglipat, talagang masipag ako dyan. Nakumpleto ko 1 month, nasahod ko noon 4 plus, mga 4,500. Ayaw nyo pa ba yun? 2 hours lang yun. So, pero siyempre guys, hindi naman porket ano, nagla-live ka. Siyempre, nandoon na rin yun yung makipag-trade ka para umangat yung ano mo, yung mag-level up ka. Siyempre, nasa sayo na yun kung anong dapat mong gawin. Pag-isip, anuhin mo, kung halimbawa, makipag-trade ka, halimbawa, nakaipon ka dyan sa mga Nakukuha mong katulad nung yung nasa taas, yung free na ano na yun, mapupunta yun sa coins. So pag once na naka 500 ka, i-trade mo yun sa mga kasamahan mo. I-trade mo yun para maging mapunta siya sa points. Yun, dagdag ipon mo rin yun. Bukod pa sa 1,800 points na makukuha mo, yung mga dyan pa na nakukuha mo, halimbawa, magsalo ka sa fireworks, kung masipag ka rin, masipag-sipag kang pumunta sa mga nagpapa-fireworks, dagdag isa pa rin yun. Pero yun nga lang, yung iba nadi-disappoint kasi wala silang, minsan daw pumupunta sila, wala silang nakukuha. Guys, kasi hindi naman lagi-lagi mayroon. Pero depende din kung talagang swerte mo talaga. So, yun nga lang, bago ka makakasalo kasi dapat mag-level up ka muna. So, para magka-level up ka, kailangan magsipag ka. May mga mystery box dyan na makikita mo. Kung yan, 10 times yan lumalabas dyan. So, pag once na nakumpleto mo yun, maklik every 5 minutes yata, 5 seconds o 5 minutes. Ay, 5 seconds lang. Pag once na gumalaw-galaw na yung box na nandito, i-click mo na yon kasi mayroon kang makukuha dun minsan 40 coins, coins ha, coins at points magkaiba yon. Pag points, going to the ano na yon, convert, pwede mo na i-convert yon sa dollars pag nasa points na. Lalo na pag umabot na ng ano, 100K points na siya, pwede mo na yun siya, $10 na yun, pwede mo na ma-withdraw yun. So ngayon, bukod pa dun sa 1,800 points na makukuha mo, mayroon ka pang makukuha dito na free lang siya. Tulad ng, yun nga yung sinasabi ko, ulitin ko para talagang maanohan kayo. Yung mystery box na yan, abangan nyo lagi kasi 10 times yan na ano, gumagalaw. Pag once na gumalaw yan, click nyo na agad kasi may makukuha kayo dyan. Minsan 40, minsan 5. Sayang din yun. Free lang yun. O, di ba? Habang nagtatask ka, may makukuha kang free. Tapos, kung tapos ka na sa tasking mo na 2 hours, pwede ka magtambay sa mga iba. Tapos, magkisalo ka ng fireworks. Yun ang mga gawain talaga ng iba dito. Gawain ko rin yun noon. Minsan, sinuswerte ako, nakaka 100 akong coins. O, pag once na umabot na yan ng 500 coins, i-trade mo na yun para naman yun mag-level up yung ano mo, mapunta ka sa level 1, level 2, level 3, level 4, ganun. Kasi kung pataas, todo pataas ng pataas yung level mo, doon ka suswertehin sa pagpa-fireworks. Kasi ang, sorry, <laughs> gumalaw.
Kasi ang iba, pag hindi sila yung iba, basta makapag-live lang sila, makapag-tasking lang sila, yun lang yun. Hindi ganun. Kung talagang gusto mo, pwede ka rin, halimbawa, naka-live ako, tapos nag-gamble ako, naglaro ako, pwede ka rin magtambay. O kaya doon sa agency na pinasukan nyo, minsan kasi may nagagambol doon. So, kung nandoon ka, maswerte mo kasi malalagyan. Basta try nyo, try nyo. Basta ganito lang ang gawin nyo. Kailangan may agency kayo. Kasi pag once na wala kayong agency, kawawa kayo pa, talon-talon kayo. Hindi lang 2 oras ang mauubos nyo dahil hindi kayo pauupuin ng mga ibang yung mga ibang naka-live ay naka, ano ba yun, naka playroom. Yung PL, yung mga naka-PL kasi kailangan din lang, doon lang tayo makikiupo at magtatask sa mga PL, playroom na yun na sinasabi. So pag once wala kayo doon, wala kayong agency, wala, estranghero kayo, hindi nyo matatapos yung 2 oras, baka sa loob ng maghapon, doon mo palang matatapos yung 2 hours mo kasi yung iba hindi ka talaga pa-open pag hanggat hindi ka nila member. Kikick out ka nila. So kaya need mo talaga, oo, nandun ako, kikita ka kahit wala kang agency. Kasi sa'yo yun eh, mawi-withdraw mo yun. Automatic yun, nandoon yung kita mo doon. Nandoon pwede mo i-click, ay nandoon yung withdraw nun. Kahit sino, may agency ka man o wala, makukuha mo yun kasi nandoon lang yung withdraw doon sa baba ng kinikita mo araw-araw na points. Yun. So yun nga lang ang yung sinasabi ko. Baka kulangin yung araw mo maghapon, hindi mo matapos yung 2 hours mo. Bakit? Kasi wala kang agency, di ba? So ngayon makikiupo ka. Eh, bawat playroom, bawat naka-live na, ay bawat na may naka-open na playroom, 3 person lang ang pwedeng makaupo doon. Doon sa kulay dilaw na upuan. Kasi doon lang gagana ang oras natin. Doon sa dilaw, pag doon tayo nakaupo sa dilaw na yun. So, kung hindi ka nakaupo doon sa iba, ay dyan ka sa ibang upuan, hindi pwede. So, ngayon, kaya ang agency, ang priority nilang paupuin yung member nila. So, bawat agency, kadami ng member niyan. Hindi lang yan tig 100, hindi lang 200 yan. Ano yan, palitan yan sila. So, malabo ka makaupo doon ng straight na kahit 10 minutes lang, i-kick out ka. Pero kung may agency ka, ang agency mo kasi nagpo-provide yan ng Isang cellphone na naka-open yan maghapon. O start, halimbawa, depende kung anong, katulad ako, nag-i-start ako dati nung ano, nung talagang nag-aano pa ako, hindi pa kami lumipat. Halos 24 hours bukas yung cellphone na isa ko. Pero ngayon, dahil nga naglipat kami, so nakaoras na lang. Hindi na siya totaling maghapon kasi nga naging busy nga ako. Pero ngayon, okay na yung oras ko. So, balik na naman ako sa dati ngayon. So, ngayon, inaanyayahan ko na naman kayo kung sino ang may gusto, open na kayo dito sa akin. So, iba, ilalagay ko yung link ko dyan kung sino ang may gustong mag-apply. Ilalagay ko yung link ko dyan sa baba. Sa mga dami kasi, madami kasi nagtatanong kung paano mag-umpisa. So ngayon, sasabihin ko na lang sa inyo para hindi ko na kasi ulitin kasi pag inulit ko, ganun na naman topic. So, 'di ba? So ngayon, ang gagawin ko, eh, dito, kung yung mga interesado, pumunta kayo dito sa ano na to. Nandyan sa tutorial ko, nandyan lang sa dito sa baba. Ay, dyan, sa video ko lahat nandyan. So, hanapin nyo lang to. Siya, dyan nyo maliliwanagan kung paano mag-start, paano mag-umpisa. Pero ngayon, dito, yung FB ko nandyan. So, yan ang i-click, ay yan ang hanapin nyo para, kasi baka mamaya, nag-apply nga kayo. Kasi madami dyan, marami ang nag-apply sa akin na hindi ko alam, kaya hindi ko sila naasikaso. Tsaka minsan naki-kick out ko sila kasi hindi, wala naman sila sa ano ko, wala naman sila sa group chat ko kasi hindi nila hinanap yung FB ko dyan. Kasi dapat unahin nyo muna yung FB ko dyan, hanapin nyo, mag-i-chat nyo ako kasi lagi ko naman chine-check doon sa spam kasi 100% nasa spam yung mga hindi friend ba sa FB, di ba? Alam nyo yon. So ngayon lagi naman ako nagche-check. So ngayon, kung nag-message kayo doon na mabasa ko kaagad, ta-transfer ko na, ay i-add ko na kayo doon sa group chat ng mga ano, member. So, i-click nyo lang dito, ay i-click nyo lang dito yung mga nakapin ko, nandyan lahat. Kung ano, kung wala pa kayong mga, mas mainam kasi, ay ito guys ha, sasabihin ko sa inyo. Yung mga nag-i-inquire dito, mas mainam guys yung wala pa kayong account.
Dapat wala pa kayong account. Tapos pag once na wala pa kayong account, i-click nyo yung nakapin ko dyan na link para automatic nandun kayo sa, makapasok na kayo doon sa ano na yon. Sa link na yon, automatic makapasok na kayo. Tapos mag-message na kayo agad doon para mai-transfer kayo doon sa group chat sa Messenger para maano kayo, para makapag-task kayo, para hindi kayo ma-kick out. Kasi siyempre nandun kayo sa member, kukunin ko yung ID nyo, lahat-lahat para alam ko. So, ayan nga muna, hanggang dito lang muna kasi medyo napahaba na. So, hanggang sa muli ulit na karugtong nito. Itutuloy ko ang dapat ko pang ituro sa inyo. So, ayan guys, thank you. At sana matapos nyo to para updated kayo kung ano ang dapat nyong gawin sa mga baguhan. Sana wala muna, wala, bago kayo mag-apply, wala pa kayong nagawang mga account. Kasi kung mayroon na kayong account, ilang araw na, sayang yung pabonus. Sayang yung bonus sa inyo. Dapat hindi pa kasi kung bagong download kayo, mayroon kayong malaki ang makukuha nyo doon. Mga something agad 40K. 40K ano, points. Points na yun guys ha, 40K, isipin mo kung bagong download kayo. O, kung bagong download pa lang ang gawa niya. Kaya hindi na, kahit sabihin yung, ay ano, pag once kasi nga mayroon na kayong download, nag-download kayo, nagpa-authenticate na kayo, wala na, madidetect na kayo, hindi na kayo pwede gumawa ng bago. Pag once na nag-download na kayo, na nagpa-authentication na kayo. Pero sana, hindi ko lang alam kung kahit mayroon na kayo, kaso hindi pa kayo na, o baka pwede pa yun, na hindi pa kayo nagpa-authentication ba? Kasi yung authentication yun ang importante talaga. Pag once na na-authenticate na kayo, na-authenticate. <laughs> Pag once na authenticate na kayo, mahihirapan ka na hindi mo na makukuha yung bonus na 40K. So, sayang yung guys, di ba? So, hanggang sa muli, ituturo ko na lang ulit kung paano. Kasi ngayon, marami na ngayon paik-ik si ano eh. Si Poppo ngayon, marami na. Marami na. Basta't maganda na ngayon kaysa yung dati. Kasi nag-update na naman sila ulit. So, ayan lang guys. Sana tapusin nyo ang aking video na ito. At kung wala pa ka nga kayo, dyan man dyan yung link ko lahat sa baba.